Bala po, kumusta na po kayong lahat? Tara po yan, bala episode ito na po. <laughs> Nagbibisita po tayo ng ating palayan po. Yan oh. Andito na po tayo sa pinakalabak na banda oh. Dami rin kangkong oh. Mm. Siguro ito yung naano doon sa mga kangkong natin sa Ilaya oh. Dumami na dito. Sipag eh. Magkakaroon po ulit tayo ng libreng kangkong pala diyan. Yeah, ito na po yung ating palayan oh. Oo. Para po nagbabantang umulan na yun. Ah, ah. Nakulog pati. Hmm. Sus, marsi po. Nung nakaraan po ay ano eh. Puro init. Parang straight na ilang ano po, ilang araw. Pero ngayon po naman tuwing hapon na ulan. Ya, kumusta na po ang panahon dyan sa inyo? Hmm. Dini po sa amin nagsasanib ang ano ay yung nagsasanib ang ulan at init. Ah, ah. Oh. Sus, mas po. Babawasan po natin na rin ito. Sanga ng kakawate. Hmm. Hmm.
Sus, maras po. Napakalakas po ng kulog at kidlat. Sus, maras po. Nakakatakot. Sus, Maria Jose, eh eh. Kakapangilo. Nakulog at nakidlat po. Yan, bala rin po ating tinatabtaban at baka ho pamugaran ng mabait. Oo. Sus, Maria Jose, ah ah. Papangilo. Sasaraduhan po natin ito. Okay na po yung ating palay. Oh. Pagkaano po ating papatabaan pa uli. Chu, sumunod ka. Ha? Hmm, sumunod ka. Sus, Maria Jose. Eh, eh tara, chuchu, tayo uwi na. Yan, lakas ng kulog eh, eh.
Sus Maria Jose. Tayo po'y mag uh, kukuha na ilang kangkong o maigring maiuwi. Marami rin po naman dun ay kaso ari sayang, oh, narito na tayo eh. Hmm. Eh, eh Chuchu. Dali na, dali, Chuchu. Hmm. Hmm. Tayo po'y uuwi na at nakaka, ano, kilabot. Marami pa po ditong kangkong. Parang papalapit na po dito ang ulan na eh. Oh, Sus Maria Jose. Hmm. Sus Maria Jose. Hi. Dami pong kangkong. Oh. Para po yung pang sariling konsumo natin. Oh. Parang may dalang ulan na po. Yan, kulog, kulog at kidlat po nasa lubong sa atin. Tayo pauwi na. Ay, lakas. Biglang bigla ay. Oh. Ka-intro lang po natin kanina. Maano pa, mainit. Sus Maria Jose po. Eh eh. Diyos ko po, patatawarin. Kapangilabot. Chuchu, uwi, dali. Sus Maria Jose. Dali, Chuchu, takbo. Yan po, tinatawag na climate change. Biglang nababago ho ang panahon. Sus Maria Jose. Yung po na spark na yun, kidlat.
Nasanay na po tayo nakabotas o kahit oh. Mainit pa po doon sa kabilang banda ay oh. Sus Maria Jose. Eh, eh. Yan po ay sa bayan. Oh. Mga one kilometers pa lang yon. Tapos ito po. <laughs> Palapit na po na palapit yung ulan dito sa atin. Parang andyan na. Naka-juju. Tayo magkaka mag ano mag uh, titimpla ng tsokolate. Dali. Lakas na. Hmm, chuchu. Ito na po yung ibang palay naman natin. Oh. Nagbubunga na. Malapit na tayo sa kubo. Ah. Talaga nabago na bago na. Yan, kalahatian na po. Oh. Nasa atin na yung ulan. Init ay sa kabilang side. Sus Maria Jose. Sus Maria Jose. Naka, napakalakas po. Kulog at kidlat. Yan, pag, pag nadidinig po ninyo nalagabong. Lakas. Sus Maria Jose po. Aba, lakas. Na-spark dun eh. Kakapangalabot na po.
Atin pong ano na rin. Isasarado na po. Para hindi po mabasa. Yan. Mm. Diyos ko po. Nakakapangilabot. Talaga ho nakakatakot. Ay, ano kaya tayo dali ang umuwi ay. Para dyan lang sa kalapit eh. Na-spark ay. Nakakatakot. Balay po, magkakape po. Maulan din lang. O, tsokolate po uli yung tableya. Mm. Kagulat po ang ulan eh. Mm, sarap.
Mm. Ah, kain na. Mm. Kahit po walang palaman, masarap at gawa nitong ano, tsokolate nga. Kakape po. Mm. Parang tumila na naman po ang ulan. Tataas na ulit natin na rin ating tilon. Mm. Mm. Nakulog pa rin. Salamat po naman Panginoon at tumila na. Maggulay na naman po tayong kangkong. Ito po ang ating tinitimpla. Yung hindi pa alam ano, buto ng kakao. Mm. Pinatuyo tapos po ay giniling. Tapos yan na po yung tinatawag na tableya. Sarap.
Ayan po, kakape po. Yan, ganito po, kumbaga minsan hindi natin nga inaasahan yung pag-ulan kaya tayo nagpanood ng takbo dito. Ayan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano, dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po magsasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.